Mga bagay na dapat iwasan sa pagpili ng dumalaga na gagawing inahing baboy. Kapag tayo po ay pipili ng dumalaga na gagawin nating inahing baboy po mga kaibigan, ito po yung mga bagay na dapat po nating iwasan. Una, iwasan niyo pong bumili ng dumalagang baboy na yung kanilang dede po ay hindi po balansyado. Pangalawa, iwasan din po bumili ng dumalagang baboy kapag yung kanilang dede po mga kaibigan ay nasa twelve pababa. Dapat yung dede natin mga dumalagang baboy ay fourteen pataas po yan mga kaibigan. Iwasan din po yung pagbili ng mga dumalagang baboy na masakitin o may, mayroon pong historya na sila po yung nagkasakit na medyo mataas-taas na panahon mga kaibigan o pagkabansot. Iwasan din po yung pagbili ng mga dumalagang baboy na yung mga maliliit lang po yung kanilang pangangatawan mga kaibigan. Iwasan din po yung pagbili po ng dumalagang baboy kapag kanilang bulba po ay pointed upward kasi po ito po ay prone for infection. At higit sa lahat po mga kaibigan, iwasan nyo po yung pagbili ng mga dumalagang inahing baboy kapag kailan pong balakang o yung kailan pong uh, bandang likuran mga kaibigan ay medyo maliit. Dapat yung kanyang bandang likuran mga kaibigan ay medyo malaki siya. Kasi ibig sabihin po na malaki yung kanyang uh, baywang, malaki din po yung kanyang sipit-sipitan mga kaibigan, at saka maayos pong makakadaan yung mga biik sa araw po na sila po yung mga anak po mga kaibigan.